Jesus, minsan sa sobrang katahimikan ng mundo, iniisip namin, kayo po ba ay nakikinig? Pero ang totoo, opo, nakikinig po talaga kayo. Minsan po parang tahimik masyado ang langit. Pero ang sabi nyo, kayo ay nakikinig sa aming mga panalangin. Kaya ngayon po, kahit mahina lang ang boses namin, kahit sa isip lang kinakausap ka namin, dahil alam namin hindi mo kami pinapabayaan at ang panalangin ng isang matuwid na anak mo ay pinapakinggan mo. Maraming salamat dahil maari kami mag-unload sa iyo, Panginoon, ng mga bagay na nagpapabigat sa aming puso. Ngunit ang talagang pinakamagandang panalangin marahil ay sambahin ka, purihin ka, pasalamatan ka sa lahat ng meron kami at yung mga bagay na inihanda mo sa amin. Kaya po, Panginoon, purihin ka at maraming salamat sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.